Nagsimula na ngayong araw ang pagbibigay ng libreng legal assistance ng Justice Department para sa mga biktima ng Marawi Siege noong twenty seventeen. Yan at iba pa sa Express Balita ni Kate Renya.
Bukas na ang bansa sa posibilidad na gamitin bilang pansamantalang tuluyan ng Afghan nationals bago sila iproseso bilang refugee sa Estados Unidos. Ayon kay Justice Undersecretary Raul Vasquez, na isumite na nila sa Pangulo ang legal opinion hinggil sa issue at ang tinatalakay na lang ngayon ay ang national security concern bago ito matuloy. Pinalalawig pa ng Tourism Department ang halal industry para sa mga kapatid nating Muslim sa bansa. Ayon sa ahensya, regular silang umiikot sa mga rehiyon upang magsagawa ng orientation sa mga tourism stakeholder gaya ng travel agencies. Magbibigay ang Justice Department ng libreng legal assistance para sa mga biktima ng Marawi Siege noong twenty seventeen. Sa pamamagitan ito ng paglulunsad ng Katarungan Caravan na pangungunahan ng D O J kasama ang N B I, Public Attorney's Office at iba pang mga pribadong abogado. Kate Renya para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.